Ah, good afternoon mga katiksay. Narito tayo sa tore, sa taas, dito sa pamarila namin sa taas. Ayan, ang kapal ng tilapia. Ang dami. Ayan. May malaki pa, ayun oh. Dali, titirahin ko muna yung malaki. Tiksay, dali. Ayan, tinira ko yung nakita ko medyo malaki-laki. Ayan, inabot. Hindi natin na-videohan. Dali. Ayan. Kita ko eh. Ayun oh. Oh. Lapad na nito oh. Laki oh. Nakita sa taas eh. Eh, meron pang isa yun. Ganda na rito paghapon talaga oh. Oh. Sa ibabaw lang, malalim eh. Oh, ayan. Kapal. Kapal ng isda. Ginamitan ko ng ano kanina kaya kita. Ng polarize yung ayan dyan oh. Kapal din sa medyo malayo-layo lang eh. Ayan, medyo malayo-layo lang ng konti pero kapal oh. Kita rito oh. Ayan. Testing tayo dito. Ayun. Testing. Ang laki-laki ito. Nabot kaya. Natin. Nabot. Parang hindi nagalaw ang tali natin. Sablay. Hindi tayo sa kabila. Hindi tayo nakadali ng malaki. Ayan, kapal oh. Oh. Oh, ayan oh. Oh. Mamili ka lang. Ayun, pwede na ito. Inabot ba? Parang hindi inabot. Hindi nagalaw ang ating tali.
Testing natin. Abot naman yan. Kumulimlim. Hintay-hintay natin umarap ng konti. Ito maglilid pala. Nakaharap eh. Masyado malayo. Ayan, ang kapal din dito eh. Oh. Ayan, ang mga nakalutang. Oh. Yung iba medyo lubog pero ang kapal oh. Hmm. Ayan, mga three finger. Ang dami. Pili-pili. Testing. Ayun, inabot. Tangay-tangay ang tali natin. Ayun, inabot ka tiksay. <clears throat> Liit lang. Malapit-lapit lang. Walang problema dyan. Pagka kumakaya sa bubong. Ayos. Ayos na. Medyo lubog yung malalaki. Eh. Mayroon sa ilalim eh. Lubog lang. Ayun. <clears throat> Ayun, medyo medyo malaki-laki to. Malayo-layo. Lalim lang. Testing. Inaabot, inaabot guys. Inaabot, inaabot. Inaabot kahit malayo. Ayun, tangay-tangay ang tali natin. Medyo malaki-laki na rin ito. Ayan. Ayun. Tangay-tangay ang tali natin. Ayan, sa batok ang tama. Sa mukha. <clears throat> Oh, maliit lang pala. Anino lang sa ilalim. Four finger lang. Kala ko malaki sa ilalim.
Sa mata. Sa pul sa mata. Oh. Parang nabiwas. Ayos na rin ang sukat. Ayos. Ganda na sukat. Sa mata eh. Abot. Ito, malaki-laki na rin ito. Four finger na rin ito. Medyo lubog. Ayaw umangat. Kaya, kaya, angat na. Inabot. Inabot na naman guys. Tayo. Parang di sumabit sa bubong. Inabot. Ayo. Taas natin. Ito. Ayos na. Ayos na. Sukat taba oh. Buntis pa yata. Oh. Kapal oh. Lutang ngayon oh. Oh. Ayan, may malaki sa ibabaw. Testing, testing, testing. Medyo malaki-laki na ito. Kaya, testing. Abot kaya ngayon. Abot, inabot guys, inabot. Inabot, tangay-tangay ang tali natin. Inabot. Layo. Siguro ito nasa mga twenty meters, fifteen meters. Ayun, naabot sa mukha na naman. Kasi nakaharap eh.
Four finger lang pala. Hindi na. Ayun, may malaki. Kasulubog, ayun. Kita, malayo. Mumuti. Okay, so. Parang nabiwas. Ayun. Oh, ito namang ibon na ito. Bubulabog ang isda. Ay, malaki sa ilalim eh. Sa dami. Nakakaduling. Sa kapal. Dalag, dalag. Dalag, dalag. Nabot kaya. Dalag yun. Malaki-laki pa naman. Ano kaya? Malalim eh. Kita ko lang. Ah, inabot guys. Inabot, inabot. Ayan. Inabot, inabot ang dalag. Nakadalag tayo, nakadalag. Nakadalag tayo. Laki. Oh, ayan oh. Bumula oh. Nakadalag tayo, dalag, dalag. Ah. Ah, oh. Malagot. Wala pa naman tayong bangka. Ayun, ayun. Kuha na. Kuha na, kuha na guys. Kuha na, kuha na. Kuha na, kuha na. Ah. Kadali tayo ng dalag. Oh, nahugot. Nabunot guys. Laki pa naman. Naku, sayang. Nabunot. Napunit, napunit guys. Wala namang ano eh. Wala pa namang, wala namang tama eh. Napunit ang balat. Kasi sumabit sa ano eh. Malaki pa naman. Uh-huh. Testing. Inabot. Inabot guys. Sumisibat yung tali natin papalayo. Huwag lang sasabit. Nasa mga kangkungan eh. Ayun. Ayun.
Double kill. Dalawa. Katabi. Hinayang talaga daw sa dalag. Lumalabas din ang dalag sa hapon. Panghinayang yung dalag, ang laki pa naman. Isang kilo na yung mahigit. Napunit. Kailan nasa baba na tsaka pa napunit. Oh. Isa. May isa. Parang biwas. Oh. Ah, Gloria yung isa. Oh. Isang Gloria. Isang tunay. Double kill. Sayang dalag. Sana may lumutang pandalag. Ay. Kaya, buting kaya. Testing. Inabot guys, inabot naman. Kahit malalayo, tinatamaan. Tangita nga yung tali natin. Sino pa yung malalayo, isang tinatamaan. So, ano pumulupot dyan? Dito ka na lang. Liit-liit mo na nga. Eh, baka naman ikaw ay makapagpa-abala pa. Hinayang talaga ako sa dalag. Bibihirang makabaril eh, yung dalag eh. Hugot pa. Oh. Ayos na, sukat. Rami-rami na tayong huli. Oh. Huli natin. Simula tayo ng alas tres trenta. Ayan. Alas tres trenta na tayo nang dumating hapon.
Eh, ano yun?
Hinihintay namin yung police capital, yung police capital.
<laughs> Nagbablog ako eh. Oh, guys, oh, naka,
Yung, yung inaanak ko rin ito, inaanak ko rin sa kasal eh.
ah,
Pinasyalan ko ito ko yung sa Bicol na kadestino.
ah, nakabawi tayo, guys. Oh, dalag, oh, nakabawi. Hindi ko na na-video ng mga putok. Oh.
Ganda ng tiksay.
Ayan. Ganda ng tama, palubog na. Hindi, hindi ito yung kanina. Asawa ito. Kitang-kita ng isa eh.
<laughs>
Nakadalag tayo.
Nag-aadik talaga yung mga marami.
Oo. Ayun, may ano na oh. Nagkaroon na ng ano, gas-gas.
Salamat.
Pwede na magpalit. Ah. Kadali tayo ng isa. twenty twenty-five, nakadali ng dalag. Laki. Ayos na rin ano.
Okay na yan.
Umiikot eh. Kitang-kitang tinamaan eh. Nang isa eh.
May isang jumbo yan, ano.
Mm.
Dito marami rin, kaya lang maliit.
Dito siguro hindi dito hindi pa ako sigurado kung tatama ako rito.
Eh di sumubok, halika, pababarilin kita.
Kaya ako baka sayang hangin.
Ah, ang daming hangin. Dala-dalawa tangke ko eh. Dali, kakabit natin. Pabarilin natin si Chip. Ah, dali.
Dinamita.
Ayan.
Kuha nga lang ito.
Ah, mamili ka na lang. Ah, may dumaan.
Baka.
Taytay natin. Hindi naman mawawala yan. Andyan lang yan.
Maranata kaya ko yan ah.
Ah, ayan.
Tinamaan mo.
Mamili ka na dyan.
Baka na pa naman dyan, no? Mahirap.
Pagkalubog na ganyan, medyo ilaliman mo ng konti. Medyo nasa ibabaw siya.
Six o'clock.
Ayun, oh, six o'clock, six o'clock. Ayun, mata, nasa gitna ng ano, dalawang kawayan, malaki-laki, no? Ayan, umangat na ulo.
Yun.
Ayan.
Uga. Baka naman kawayan ang tamaan mo.
Hindi, ano na, lihis na yan. Sa gitna na, ayan, sa gitna na, ito na, ayan, ayan, sa gitna na, ayan, nakatagilid na, tama-tama, nakatagilid. Ayun, ah, ano ba yun? One cock.
Hindi mo inabot.
Parang number one lang yung ginawa mo.
One lang.
Oo. Ito natin.
Ang ganda tama.
Ayan, chip naman ng bibira, oh.
Wala, layo.
Hintay mo mga tangat.
Umangat ka.
Yo. Makikita mo naman yan pagka dala-dala yung tali, eh.
Ihaw.
Ayan, oh, bigyan ko kayo dyan, oh. Natin ako tatamaan.
Hinihintay lang namin yung isang inaanak ko.
Ah, mababa na.
Sinusundo yung asawa.
Wala na, mababa. Hina na hangin.
Saan ba sinusundo yun? Lagwe.
Floodway siya.
Nasa pure gold lang yun eh.
Ah, pure gold sa may tapat ng gate ng ano.
Mega wide.
Oo. Wala, hindi inabot.
Ano, dali.
May tama.
Hindi.
Ay, wala.
Mahina na yung hangin, karga na.
Pero, ah, wala.
Mga ilang putok yung bago man ng hangin.
Eh di pagka isang karga, mga siyam, sampu, ganun.
Ang dami.
Mm. Hindi kasi mahaba, ang tang, mahaba kasi ang tangke nito.
Ano yun, walang hingi. Hmm.
Ang tangke nito hanggang dulo eh.
Magkano na pakarga kaya?
sixty-five.
sixty-five.
Yan kay Kapepe. Sa, sa blooming.
Tama no? Ah, bili.
Oo. Ayan, lumutang pa rin eh. Malalaki na yun. Mapula na buntot yun. Pero parang kaya pa ito.
Ano yan?
Sayang eh. May hangin pa naman eh.
Nagulat ko, umaangat yung malaking isda. Oh, baka mga four finger na yun.
Ayun nga, nandun ko.
Angat yan.
Tayo.
May ano na to eh. <laughs> Ah, yung kanina. May, oh, may tama na yung ano.
Oo, yung unang putok na.
Tamsi. Kakarga.
Ganito oras talaga ang ano, laba.
Karga mo na ang hangin.
Sa umaga naman, tipon.
Ito, ano nyo?
Maitim, may maitim na yun. Ayun, naabot.
Huli.
Dala.
Parang. Iba yung, iba yung sibat niya eh. Ano kaya? Parang hindi.
Ay, hindi. Abot.
Hindi, hindi.
Ay,
Wala. Walang bigat. <laughs>
wala. Inaway niya ako.
Ganun ang mga misis, pag di naka-online, alam na, hinala na.
Mamaya, magpapagod yun, tatawag na yan.
Ay, run natin Sir Jun shotgun. Ang dami siguro lulutang dyan, sir.
Ayun, dalag yun, oh.
Yun, dalag yun.
Mm, nangahabol eh.
Ayun o.
Gusto humabol doon sa styrofoam eh.
Nakalutang ba?
Ayun, oh.
Ayun, laki.
Laki, oh.
Baka na lumapit-lapit ka lang.
Laki ng dalag nun, oh.
Lumapit-lapit ka lang ng konti.
Laki nun, oh.
Sergeant, si Sergeant.
Parang mga isang kilot kalahati na yun, oh.
Sergeant Mura, um- order ng ganito, yung ano yun? Tawag yan?
Awit. Awit.
Uh, yung pamiwas. More.
Uwi tayo, katiksay. Ayos na. At binigyan natin ng tatlong piraso yung dalawang sundalo na ating uh, umakyat doon sa taas. Binigyan natin ng tatlong piraso yung malaki tilapia na yun na nadali natin, bigay natin. Kasi meron naman tayong dalag. Ayos na yun. O yeah. Salamat sa panonood mga katiksay. Shout out na lang sa inyo lahat. God bless you all. Love you all. Ayan. Uwi na tayo. Marami-rami na rin tayo na baril. Nakadalag pa tayo. Yung isa sayang, nabunot. Dalawa sana ang dalag natin.